Ang buhay ay isang walang hanggang digmaan na may takot sa ating mga puso kung saan ang mga meron lakas lang ng loob na paglabanan ang silang nakakalaya dito. Dahil ito ay gaya din ng isang mafia na kapag nakapasok ka na ay wala nang atrasan pa. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang namulat sa karahasan ng mundong kanyang ginagalawan. Natutong lumaban sa murang edad at nakipagbakbakan sa mga malalakas na kalaban. Ngunit ang pagkapuot sa pagkamatay ng sariling kapatid ang nagudyok sa kanya para mas lalo pang mangibabaw sa lahat at nakabuo ng sariling grupong umani ng respetong kinikilala hindi lang sa mga lansangan sa loob at labas ng bansa. Ang kwento ng mga pakikipagsapalaran, kabiguan, tagumpay at pagbagsak ni Divino Talastas. Ang pagsilang ng Bahala na Gang. Pero kung bago ka pa lang sa